Ito po na ano parang 'pag ano masakit.
Masakit siya. Pag inaangat mo, sige, upo kayo.
Opo. At saka ito po bumagsak bumagsak may pupulutin ako nauna pang bumagsak yung muntik akong
Sige, upo muna kayo. <laughs> Pag may dadamputin kayo, nauna pang bumigay yung balakang nyo.
<laughs>
Paano siya tumama? Ay, parang nawala ng lakas.
Opo, parang parang may narinig akong tumunog o naramdaman ko lang, hindi ko alam.
Kunyari, yan. Example. Ayun yung tumutunog talaga yun. May inabot kayo ganyan.
Ah.
Aray!
Yun, muntik nga akong maluhod.
Aray! Okay, gets ko na.
Hmm.
Kanan, kaliwa.
Alin po?
Kaliwa o kanan? Yung masakit. Yung mas masakit.
Sa gitna, eh.
Sa gitna. Sa gitna siya. Okay, sa gitna.
Pero ito una kong naramdaman 'to nung kaliwa.
O, ito nga, kaliwa. Kaliwa nga. <laughs> Pag ganun yan eh. Siyempre, left and right hips yan. Tsaka sa may yung tinatawag nating L5S1. May tinatawag tayong sciatic nerve dyan. Kung desiccation to the right or desiccation to the left. Ngayon, bandang kaliwa. Kailan kayo nadali ng ganun?
Monday.
Ito lang? Wala, man.
Oo, hindi nung nakaraan, 1 week na ba.
Hindi, 1 week na po kahapon.
O, anong Monday nakaraan? Ano ngayon eh, di ba? Martes.
Mm.
Mm.
O, di 9, 9, 7 days na yun.
7 days? 8 days.
8 days. O, madali pa yan. Kaya pa yan. Madali lang yan.
May binder ako, dadala.
At tanggalin nyo na muna. Tanggalin nyo na muna.
Hirap
Gumalaw. <laughs> Pati sa paghiga, hirap na hirap.
Yan. Okay yan. Tama yung susutin nyo. Umiidad na kasi tayo.
Oo nga po, eh.
Upo kayo. Isipin nyo, inabot lang ha. Wala pa siyang dala nun. Paano na lang kung may dala ka pang mga
May bubuhatin nga ako kaya 'pag kukunin ko, nauna pa.
bumigay na kagad.
Oo.
Tanggalin nyo muna itong mga kapangyarihan nyo. Sige, tayo kayo saglit. Okay, higang patagilid. Okay, dahan-dahan lang, higang patagilid. Pag nakahiga kayo, masakit.
Mm.
Okay. Pag nakaganyan kayo, masakit, hindi naman.
Medyo.
Sa kabila. Doon tayo sa kabila. Doon tayo sa pinakamaalwan. Yan, mas maganda dyan.
Oo.
O, dyan tayo. Ito, kailangan ma-pick up nyo to yung mga sumusunod sa akin. Hanapin nyo muna yung maalwan na posisyon kasi sa kabila may problema eh, may masakit. Dito tayo sa maalwan para ma-adjust natin na maayos. Kasi pag doon nyo pinihit sa masakit na kagad, masasaktan pa yung pasyente. Kaya kailangan dito tayo sa maluwag.
Kabilang side ka ngayon. Oh. Ngayon. Okay na. Oh, di ba? Okay na. Kasi kanina, pag yan yan, oh, di ba? Pinektusan ko muna sa kabila dun sa maalwan. O, di pwede niya na ulit i-adjust to nang walang masasaktan. Kasi sa position kanina, sabi niya, medyo may ano, no. Eh, doon ka sa maluwag. Okay, relax. Okay, tihaya. Ayan. Walang umiipit sa balakang.
Wala.
Okay, very good. Isa na yan sa mga sign na ano, pantay na yung mga vertebral nyo. Kasi pag yan may umiipit, may kumakalsos, tapos nagaground yung paa nyo, indikasyon yan, nakalihis pa yung mga facet joint natin. Facet joint. Okay, dapa kayo. Dapa. Shoot nyo na yung mukha nyo sa butas. Sige, dapa kayo. 3 to 4 days, kaya niya na yan magbibiling-biling. Di ba, nahihirapan siya sa... Katulad kanina, tumagilid siya, nasasaktan siya.
Inaalalayan ko.
Mamaya, kaya niya na lahat yan. Unti-unti na yan magsusubside. Siyempre, sa unang pagkakataon, katulad yan, isang linggo pa lang, 8 araw. Kumbaga, nakapag-create na ng ano yan. Kaya yung kilos niya, inaalalayan nyo, masakit yung dito niya. Kasi siyempre, 1, 2, 3, 4, 5, yung mga ano na yun, day na yun, hanggat di mo napapaayos, yan yung mga pag-create ng pamamaga or impingement to the nerve. Pero mas maganda nang yung bago pa. Di baling masakit, ipatreat nyo na sa mga lower back. Di baling masaktan kayo ng konti. Pero depende rin sa nag-handle. Katulad niyan, kaya nating i-handle kahit may masakit. Na ano natin, na i-execute natin ng maayos. Kaysa naman, patagalin nyo ng ilang buwan, mamamanhid na yung mga paa nyo. Yun ang nakakatakot kasi ikalulumpo nyo na yun. Roy, sige. Diyan lang kayo ha. Parang matataas na yun.
Ay oo, hindi binabaha rin dun.
Tihaya. Sa parang.
Mga tumana madalas bahain.
Tihaya. Umana talaga.
Pangalan pa lang, ibig sabihin, pag tumana, tabing ilog, <laughs>
Taas niyo po yung balakang niyo.
Ay,
tabing sapa.
Oo, sa may tabing
Eh,
wait lang po.
ilog nga.
yan ibig sabihin ng tumana eh.
Ay,
Okay po ba?
Kaya nyo na, oh. Kita nyo?
okey na.
Oh, naaangat niya na.
Tanggal na yung ano. Naangat niya na, tanggal na yung kalso ron.
Naangat ko na.
Kasi pag yan nakakalso, konting ganun mo, liyad mo ng ah! Pipigilin ka talaga ng kirot. Pero yan, huwag kayo magpakatiwala. Magsuot pa rin kayo ng ganyan kasi may mga impingement pa yan, kumbaga yung trauma ng impingement. Okay, inhale. Exhale. Down.
Ay, thank you Lord.
Naramdaman niyo yun?
Naramdaman ko yun.
Nahugot yung pagka...
Nahugot yung pagkakaano niya.
Yan. O, dyan lang muna kayo. Inang. Kita niyo yung ano niyan, yung pakiramdam niyan. Plaster na yan, kumbaga. Ngayon, iiwasan nyo kasi syempre, dumarating na yung ano natin, senior citizen age na tayo. Dumarating na talaga yung sign of aging. Pag magbubuhat kayo, huwag nyo iuuna yung isang paa nyo. Huwag yung ganyan, oh. Sa mga lahat ng senior citizen, ito general na to, ah. Huwag kayo magbubuhat ng ganyan. Kakalso yan.
Pantay.
Pantay yung legs. Para yung bigat, hindi sasaluhin kagad ng balakang.
Ang sasaluhin ko.
O, tingnan nyo, obserbahan nyo, pumosisyon kayo ng ganyan. Medyo, no. Yung bigat, nandito na kagad, oh.
Mm.
Nasa legs. Pero pag pumosisyon kayo ng ganyan, may nagbabadya kagad na parang lalagutok dito sa balakang, eh.
Hmm.
Pansinin nyo, tingnan mo. Hindi, ano nyo rin, i-experiment nyo rin. Kumbaga, testingin nyo rin, oh. Pag nakaganyan kayo, puwersado kagad yung balakang tsaka ano. Pero pag nakaganyan kayo, dito siya kagad, oh. Tumitigas yung ano natin. Hindi mas malakas. Kasi, bumigay na yung balakang natin, eh. Huwag na tayong umulit. Okay?
Hmm, tama.
Tapos, pagtatayo tayo, sabihin na natin, ayan, tumama na sa masakit sa balakang, eh. Tagilid muna. Tagilid ka. Pwede ka na niyang bumiling-biling. Sige, tagilid. O, tukod mo yung siko mo. Tapos, baba mo to.
Tutuhod ko 'to?
Tukod mo yan. Tukod mo dyan. O, tayo. Tukod mo yung siko mo. Yan, dyan ka kumuha. O, di safe yung balakang.
Ah.
Gets nyo?
Oo nga.
O, dyan ka lang muna. O, di walang masakit. Di ba, inaalalayan mo pa siya? O, ngayon, hindi na.
Mm.
Yun yung mga technique. Kasi hindi lang ngayon yan.
Kahit magpa-CR, uupo ng bowl, kailangan nakasalo.
Oh, sobrang sakit na to. Sobrang sakit talaga niyan. Grabe yan. Ako nakaranas na rin ako niyan. Pero syempre, ako yung nag-aayos nito eh. Kumbaga, nakokontrol ko. Yung ginagawa ko, yung mga technique ko, wala na sikreto, tinuturo ko na sa inyo. Sa pagtayo, sa araw-araw pagising, kung ano yung diskarte, paano mawala yung mga pain na yan. Tapos syempre, yung mga haplos lang ng pagmamahal. Kahit pa paano ganyan-ganyan yung balakang nyo. Kahit hindi kayo marunong mag-massage, bumili kayo ng pau. O, ganyan-ganyan ninyo lang, oh.
Patamaan nyo na yung mga muscle. Ganyan-ganyan nyo lang. Oh. I-rub-rub nyo lang ng ganyan. Hanggang sa uminit siya, magiging yung mga muscle spasm nyo, mawawala yan. Oh.
Bibenta kayo niyan, kuya?
Ngayon, out of stock tayo dyan eh. Sa ano, sa marami yan, sa mga malalaking ano. Sige, tayo kayo.
Ay, hindi ka nagbebenta?
Tayo kayo. Wala ngayon dyan eh, wala. O, tayo. Hindi nyo na kailangan ng ano yan. O. Pag-aralan nyo yung ganito. 1, 2. 1, 2. Yan lang. Paggising nyo sa umaga. Kahit ngayon mag-CR kayo, hindi na kaya alalayan yan. Paggising nyo sa umaga,
Kahit di na 'to suotin.
pwede nyo pa rin suotin yan.
Ay hindi, susuotin ko yan.
Pwede nyo pa rin suotin. Kasi, kumbaga, kakaano pa lang niya eh.
Hindi pwedeng hindi.
Mahirap magtiwala na, siyempre, katulad niyan, may inaabot lang. Ibig sabihin kasi niyan, this problem na yan. Pwede, okay na. Sige.